Yan mga ka-idol, oh. Palit natin, palit tayo ng oil seal. Ito mo mga oil seal, oh. Kusa na malalaglag, oh. Mm. Mm. Oh, parang pina, parang pinatong na lang, oh. Ito matigas, oh. Oh, nagiging ano yun, ano?
Ano binibidyo mo, sir? Lalagay mo, lagi ko nakita doon sa Samcute mo eh.
Hmm? Tapos kita mo idol, oh. Yan, oh. Yan, oh. Yan. Palitan na ito ang issue nito, pinapasok ng langis yung spark plug, oh. Palit natin. Kaya tutuklapin mo muna to. Sisikwatin mo siya. Yan. Ilagay mo.
Gcash lang sa may lang one two. Gcash. Kaya ba ito sandaan? Sulot to.
Palit ang oil seal, pinapasok ng langis ang spark plug. Yan. Tapos linisin na natin ito, dumi. Idol, nakabit natin yung mga oil seal, nilagyan natin ng pandikit. Yan, para talagang kapit na kapit, oh. Tapos ito yung pangtapal natin, yan, oh. Yan, porma. Yan, oh. Kaso yun, lalagyan natin ito pandikit, idol. Lagyan ito pandikit dito. Dito ito maglagay. Tapos konti din dito, maglagay tayo konti-konti mga kanto-kantuhan. Yung mga kanto-kantuhan natin, idol, lagyan natin ng silicone para pandikit. Yan. Tapos dito tayo mag pull. Pull silicone tayo dyan. Yan. Pull silicone. Basta ito, lan, hanggang dito sa baba, hanggang dito. Yan, pull tayo dyan, pull. Ipo-pull natin yan, oh. Yung makita may mga dikit. Pero dito yung mga dikit, hindi siya pull, oh. Ipo-pull natin. Yan, oh. Yan, ibalik na natin. Ano na, bilisan lang natin, oh, idol, oh. Bilisan lang natin, oh. Yun, napupull na, oh. Yan, ito. Tapos may pitik-pitik din tayo dyan, oh. Para sa didikit. Bilisan na natin, matutuyo na.